Another day, another motovlog mga ka-wonder. Andito na naman tayo sa panibagong kwento ng kilabot sa KaWander True Confession, Kababalaghan. Ako si Kawander, ang inyong kasamang rider, at ang kwentong ito ay mula pa noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. May mas malala pa sa sundalong Hapon, at yon ang hindi sinasabi ng kasaysayan. Sa bawat sulok ng ating kasaysayan, nababanggit ang takot. Takot sa mga dayuhan, nananakop, sa mga putok ng baril, sa mga bomba na walang awa. Ngunit sa amin, sa paanan ng bundok, sa lugar ng Quezon, iba ang kinakatakutan. Habang ang buong bayan ay nagtatago sa mga sundalong Hapon, kami ay nagkukubli sa mga aninong gumagapang kapag dilim ay lumatag. Handa ka na ba? Huminga ng malalim, talasan ang pakiramdam, at huwag na huwag kang hihiyangin. Ang pamagat ng ating kwento ngayong gabi ay ang Gabunan. Hindi sila tao, hindi rin sila hayop. Mga halimaw silang isinumpa ng lupa at dugo. Hindi mo sila maririnig, hindi mo sila maaamoy, hanggang ang huling hininga mo na lamang ang iyong mararamdaman. Bago pa man dumating ang Hapon, sila na ang gumagala sa kagubatan. At nang magsimula ang digmaan, nagising sila sa gutom. Hindi sila nasisiyahan sa dugo lamang. Hinahanap nila ang init ng atay, ang malambot na baga at ang hilaw na puso. Hinahalo nila sa laway nila at iyon ang kanilang paboritong alak. Ang salaysay na ito ay mula kay Julio at ito ang kanyang kwento. Ako si Julio, anak ng kilalang albularyo sa aming bayan, si Apolinar, ang mananabas ng mga nilalang ng gabi. Hindi siya sundalo, hindi siya pari, pero ang tapang at dasal niya, kayang pagdikitin ang langit at impyerno. At ang kwentong ito ay kwento ng huling gabi namin bilang mag-ama. Noong gabi na ikalabimpito ng Oktubre, nineteen forty-three, nagsimula ang impyerno sa aming sitio. Wala nang misa, wala nang kampana, tanging ang kulog at ang pagpalahaw ng uwak ang nagpaparamdam na buhay pa kami.
Isang malakas na ulan ang bumuhos, kasabay ng masangsang na amoy na parang bulok na karne. Isang masangsang na singaw mula sa lupa. Bigla ako napabalikwas ng bangon. Sa labas ng kubo namin, may kumalabog na parang bangkay na itinapon. Takbo si Mang Tulyo. Duguan ang mukha, nanginginig sa takot. Julio! Sigaw niya. Halos wala ng boses. Si, si, si Ginang Pedro! Kinalas niya. Kinalas, kinalas niya ang tiyan. Nilimas, nilimas ang laman loob. Parang kinurot ang kaluluwa ko. Tumindig ang balahibo ko sa batok. Tinapik ko ang dibdib ko ng tatlong beses, isang dasal na turo ng ama ko tuwing may masamang espiritu. Bago pa makapagsindi si inay ng lampara, bumaba na mula sa itaas si Tatay Apolinar. Hubad ang pang-itaas. May mga tattoo siya sa katawan, mga panangga laban sa dilim. Sa kamay niya ang tabak na ginawa mula sa pinagsama-samang pako ng mga kabaong, isinawsaw sa dugo ng itim na manok, saka pinatigas sa ilalim ng bilog na buwan. Hindi ito mga gawa ng aswang, wika ni tatay. Gabunan ito. Nagising na sila. Maging ako ay napalunok. Noon ko lang nakita ang sariling ama ko na nag-antanda bago magsalita. Habang binabaybay namin ang makipot na daan patungo sa Sitio Malanot, naamoy ko agad ang halong putik, dugo at sunog na laman. Hindi ako nagbibiro. May usok sa gitna ng ulan. Sa loob ng isang kubo, nakabukas ang tiyan ni Ginang Pedro. Para bang pinanghimagas ng uhaw na hayop. Walang dugo sa sahig, ininom lahat. Julio, bulong ni tatay, tumingala ka. Hindi pa sila umaalis. At tumingala nga ako. Sa puno ng niyog, sa tabi ng bahay, nakabitin ang isang nilalang. Parang tao, pero hindi. Lima ang mata. Nakalawit ang dila na parang uod. Mahaba ang kuko. Nangingintab sa laway ang bunganga. <laughs> Ang tunog ng pagsipsip ng dugo at paghalakhak mula sa bangkay. Nakakarindi, nakakatakot. Tumingin ako. Sa isang iglap, para akong nawala sa sarili. Sa isip ko, nakita kong tinatadtad ako ng buhay. Pinupunit ang dibdib ko. Nakita ko ang sarili kong sinisipsip ang puso habang umiiyak ako pero hindi makasigaw. Julio, huwag kang tititig! Sabay hampas si tatay sa likod ko.
Nagkatitigan si tatay at ang gabunan. Sa isang iglap naglaho ito. At may lumitaw. Isa, dalawa, hanggang pito, hanggang sa napalibutan na kami. Anak, gayon mo makikita ang tunay na kadiliman at kung paano ito nilalabanan. Isang hampas, umaalab na taga. Umaalingawngaw ang dasal ni tatay na parang tunog ng kampana. San Miguel Arcangel, tabunan mo kami ng liwanag ng espada mo. Ngunit kahit gaano siya kabangis, kahit ilang dasal ang banggitin niya, sila'y dumarami. Sumisirit ang kanilang tili, parang boses na sanggol na inihulog mula sa mataas. Gumulong ako, duguan, at nang maramdaman kong hinahablot na ako ng isa sa kanila, tinawag ko si tatay. Julio, tumakbo ka! Bantayan mo ang mundo! Pero itay! Lalabanan ko silang lahat. Pero ikaw, ikaw ang kailangan mabuhay. Ang mga gabunan ay hindi matatapos sa isang henerasyon. Huling nakita ko si tatay, tumalon sa gitna ng mga nilalang. Tabak sa kamay, dasal sa bibig, at ang dilim ng lahat. Isang liwanag ang sumabog sa kagubatan. Tila sinilaban ng gabi, uminit ang lupa, tumigil ang ulan. Pagmulat ko, umaga na. Wala si tatay, wala ang gabunan, pero naiwan sa lupa ang tabak, itim na. Parang sinunog, pero buhay pa ang mga alon ng enerhiya sa bakal na ito. Ako ngayon si Julio, siyamnapu't siyam na taong gulang, anak ni Apolinar. Sa akin bumagsak ang tungkuling hindi kayang dalhin ng karaniwang tao. Ako ang bagong mananapas ng gabunan. At sa tuwing uulan ng Oktubre, tuwing may nawawala sa aming sityo, alam ko, gising na naman sila. At kapag dumating ang oras ng panibagong digmaan, hindi sundalo ang tunay na kalaban. Laging tatandaan mga ka-wonder, hindi lamang tayo ang nabubuhay sa mundong ito. May mga kwento ng kahapon na humihinga pa rin sa ating paligid. Kaya maging mapamasid, makiramdam, at higit sa lahat, manalangin ng taimtim. Ako si Ka-Wonder na nagsasabing, another day, another motovlog mga ka-Wonder. Ride safe, ride free, and ride with your heart.
At kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon, huwag kakalimutan i-like, i-follow at i-share ang ating page na Wander Wheels MotoVlog sa Facebook, YouTube, Instagram at TikTok. At kung may sarili kayong kwento ng kababalaghan, pag-ibig o lihim na nakaraan, magpadala na kayo ng sulat sa amin at kami na ang bahalang magbigay ng boses sa inyong kwento. Hanggang sa susunod na biyahe ng isip at damdamin, ako si Ka-Wonder at ito ang inyong Ka-Wonder True Confession. Salamat!